Nagkapirang residente sa Concepcion Pequeña, Naga City, agrangay ang mabata asin tambak na basura sa Sagop Creek na nagkakausa subuot nin pagbaha sa lugar. Penalidad nakatalaang iimpunir sa mga residenteng naggaapon nin basura. Uya ang report ni Chris Novello.
Haloy ng agrangay ni Gemma Caranza kan Barangay Concepcion Pequeña, Naga City, an mabata asin tambak na basura sa Sagop Creek. Apwera sa araw-aldaw na pagtios sa mabatang parong kaini, dai man malikan kan iba na mahandalin huli kan naglulubog ng mga basura na nagresulta sa pagbabaw kan tubig sa creek.
Sa parababa po kaya ano, grabe ang tubig.
Nakakaano po si basura?
Mabataon.
Sa drone image na ini, mahihiling ang mga basura sa Sagop Creek na sinabayan pa kan mga water lily. Nakaabot na sa Barangay Council kan Concepcion Pequeña ang nagrangay kan mga residente sa basura sa creek.
Na grabe pala talaga ang basura duman. So ipapaprioritize ta po yan sa mga tao ta na malinigan po yan. And iniyo pong kung kaipuhan magpadarang bako, mapadara na lang po ako ng bako.
Sa katunayan, dai pa sa nasubot na haloy kan nagkondusir ang barangay nin clean-up drive. Iniin kami naman kaini ang mga residente na ibitara na ang pag-apon nin basura sa mga salang lugar. Pinagadalan man kaini ang pag-imponer ng penalidad sa mga residenteng basang na nag-apon nin basura. Pinapalinigan naman sa City Engineer's Office ang waterway sa creek, nganing day magin stagnant ang tubig sa lugar, asin day na magin kausa nin pagbaha. Kaibanan si Carlo Abonita, Chris Novello, Balitang Bicolandia.